Ayan guys, nagpakulo tayo ng pata ng baboy. Sisigang natin. Meron siyang kamatis at sibuyas. Ayan na siya. Yung, ito yung gabi at yung radish. Maglalagay tayo ng siling haba at yung ating pechay at sitaw. Hugasan mo na yan guys. Ayan, luto na siya guys. Ang sinigang na pata ng baboy. Ayan, sarap siya guys. Meron siyang gabi, radish, sitaw, at pechay. Ayan, sarap niyan. Tara, kain na tayo.